Magandang hapon sa ating lahat, mga kapatid. Kakain tayo ng panghapunan. Hapon na naman ako kakain ngayon, bagong ligo. Tignan niyo. <laughs> Kakain tayo ng hapunan, mga kapatid. Mag-ulam tayo ng ano, ito. Oh, hindi ko sabihin kung ano ito. Hulaan nyo na lang. May ano, ito. Dinuguan na baboy, sabi nila silik. May dinakdakan tayo, mga kapatid. May repolyo din tayo. Kakain. May sauce din ako, suka lang. Ayoko ng ano, ayoko ng spicy or any. Ito na lang, kakainin ko. Ito yung gusto ko eh. Unahin natin, ilalagay natin ito. Sarap kasi ito. Kaya ganito lang ang ulam ko. Nakain. Kasi ka, grabe. Hindi kaya ng ano, ipin ko. Basta. Yung masarap, dinakdakan. Ito ang pinakagusto ko, dinakdakan. Dinakdakan ng Ilocano, mga kapatid. Ang sarap to. Hindi, wala na yung ano, yung pamangkin kong Inglesero dito. <laughs> Ang hirap mag-English, mga kapatid. <laughs> Pumunta doon. Tingnan niya yung papa niya nagbabasketball. Ang hirap Inglesero. <laughs> Ang gusto ko, dinakdakan. Ito niluto. <laughs> Buti lang yung ate ko dito. Hiniwa-hiwa pa niya. <laughs> Ang hirap magluto, mga kapatid. Ginawang kusinera. <laughs> Ay, di mo alam magluto. Gagawin ko kusinera na ako, Diyos ko. Gawin mo to, ano, ayoko ng ano, ng ano to, yung itong steam niya. Gusto ko yung ano, ayoko ng half cook. Gusto ko yung lutong cook. Kasi, yung ano, hindi siya matigas pag ano, pag half kasi ang hirap nguyain. Mostly kasi kinakain namin sa Taiwan, mga kapatid, yung ano, mga lettuce. Gawa ng ate ko. Pinapalaman lang namin sa tinapay. Lettuce, repolyo, ganun. Pipino. Yun yung mas kinakain namin sa Taiwan. Kamatis. Salad. Parang kailan lang. Ay, nabuna ako dito. Sarap to, dinakdakan.
Sabi, matigas. Pag jacket ang ngipin mo, hindi na pwede kakain ng ano. Yung sa jacket ng ngipin ko, na ano, naputol. Ito na. Dalawang araw na akong hindi nakmukbang. Ngayon, tuloy na naman. <laughs> Nakakatamad. Ngayon, nakakatamad din mag-cellphone. Matigas. Sarap daw. Hindi kaya ng ngipin ko, mga kapatid. Matigas. Ay, jacket kasi yung ngipin ko, mga pasta. Kaya kailangan malambot-lambot yung kinakain. Para akong maghapunan din na ngayon. 5 a.m., ay, 5 p.m. pa lang, mga kapatid. Dati-dati, pag nagdi-dinner kami ng pamilya ko, ng nanay, tatay ko, anak ko, ano, mga 7 ganun, mga 6. Maaga ako ngayon. Maliwanag-liwanag pa. Para yung nakain ko, kahit matulog ako mamaya, na ano na. Kasi matagal na ako kumain, di ba? Matigas. Kaya makain, matigas. Yan ang ano ko. Thank you, thank you, thank you na naman sa mga nagsishare ng video ko, mga kapatid. May 5,100 followers na ako. Thank you, thank you sa mga nag-follow sa akin. And then, sa mga viewers ko, thank you. Sana hindi kayo magsasawa sa mukha ko kapapanood. Thank you ng marami. Ulitin ko, maraming salamat, mga kapatid. Agyaman na.